Guys, and welcome back again sa ating YouTube channel. So today our video, we make, sabi ganun English, gagawa tayo ng itlog na pula or itlog na maalat. Ayan, meron tayong itlog ng bebe. Ayan, or family ng ducks lang. Ayan, so and then meron tayong salt and big container. Ayan, container na malalim. Siya natin ilagay yung ating itlog. Ayan. So, first, uh, maglagay tayo ng Hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. So today, gagawa tayo ng itlog na pula or itlog na maalat. Ayan. So meron tayong salt, water, and eggs. Ito guys, yung egg na gagamitin ko, eggs na gagamitin ko ay uh, itlog ng bebe. Ayan. So meron tayong container. And first, lagyan natin ng salt ang ating container. Ayan, parang ibanig natin siya. Ayan, so, kailangan guys, medyo malalim yung ating lagayan para talagang nakakover yan mamaya ng asin with ano, yung egg niya ay malublob talaga ba. Ayan. So, and then ito ay binasa ko na ito o hinugasan. Ayan, lublob mo siya sa tubig and then ayan mo siya sa asin para ma-cover niya yung balat ng itlog. And then, ilagay natin sa lagayan. Ayan. And, ganun lang, ulit-ulit lang. Parang market-market. Charis. Ayan. Then, repeat lang guys. Repeat, repeat. Ulit lang. Ayan, tapos, i-arrange natin yan sa loob. Ganon. Kaya, kailangan medyo malalim dahil kailangan hindi yan sisingaw. Kailangan sarado ang ating paglalagyan ng ating itlog na maalat or salted eggs. Ayan. So, ulitin lang natin ang ulitin.
Ayan, so first na na-layer ang nagawa natin. And then, lagyan natin siya ng asin. Para ang susunod na naman na layer ay talagang coated talaga siya ng asin. So, kailangan natin maraming asin, guys. Ayan. Para lalong pumait ang ating maalat na itlog. <laughs> Sabi ganun. Ayan. So, magdagdag tayo dito ng asin kasi wala na tayong asin. Ayan. So, nagdagdag na tayo ng ating asin. And repeat lang natin, guys, yung ating ating ginagawa. Repeat and repeat. Coated. And then, mag second layer tayo dito. Ayan, patong natin siya. Ayan, naka third layer na tayo. Ayan, so ang ginamit ko guys, one tray. One tray na egg. So, meron pa tayong two, four, six na tira. Ayan. Dagdagan natin ng asin. Kailangan kasi makover talaga siya. So, continue lang natin yung tira natin. And so, last row. Last row ng ating itlog. So, kailangan guys, nakasalansan siya ng maigi. Ayan. So, yun na. thirty. thirties. thirty eggs. One tray. And then, i-cover natin siya ng maraming, maraming, maraming asin. And then, after this, tatakpan natin siya guys. Kailangan hindi siya mapasok, hindi siya makas- makasingaw. Ayan. So, dagdagan pa natin yan ng asin dito sa taas. And then, wait tayo ng twenty-one to thirty days. It depends kung anong gusto nyo kaalat. So, akin twenty-one days lang. And then, after this, after this, after this, eh, laga na natin. And then, pakuluan pa ilaga ng low fire, two hours. Ayan. Let's see guys. Update ko kayo sa uh, ating salted eggs. Bye-bye. Thank you for watching. So, take note lang na yung ating cover is tight.
Ayan, so yun na. Ah, naka-cover. And then, takpan na natin and wait natin after twenty-one days. Yun na guys. Thank you for watching and update ko kayo after twenty-one days. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!